Matagumpay na naalis ng Philippine Coast Guard ang delikadong floating barrier na inilagay ng China sa entrada ng Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal sa West Philippine Sea. Yan ang inanunsyo ni PCG Commodore Jay. Tarriela. Tila naging bakod o harang ang naturang floating barrier para hindi makapangisda ang mga Pilipino. Inanunsyo ni Tarriela sa kanyang social media post kagabi na inalis ng PCG ang floating barrier sa special operation na kanilang isinagawa bilang pagsunod sa utos ng Pangulo na idinaan kay Secretary Eduardo Año, Chairman ng National Task Force for the West Philippine Sea. Ayon kay Tarriela, bukod sa delikado ang paglalagay ng barrier, lantarang paglabag din ito sa international law. Iginiit din ni Tarriela na ang ginawang pagtanggal ng PCG rito ay alinsunod sa international law at sa soberanya ng Pilipinas sa Scarborough Shoal. Sa video na ito ng PCG, makikita ang pagputol ng lubid na nakakonekta sa mga floating barrier. Matagumpay rin na nakuha ng PCG ang anchor na ayon kay Tarriela ay nasa magkabilang dulo ng 300 meter na barrier.
100 meter na floating barrier na to, kung makita niyo naman sa video na nilabas natin, sir.
Opo.
Hindi kakayaning hatakin nung <laughs> anong bangka na ginamit natin. No?
Ah, ganun ba?
So, ang naging strategy lang natin dito, sir, is yung kabilang dulo, magkabila ang dulo kasi nitong barrier. Meron siyang anchor, no? Para hindi siya padparin. So kaya niya nahaharangan yung bukana ng southeast ng Bajo de Masinloc. So what we did, ang pinutol natin dito, sir, is yung anchor ng barrier. Bukod doon, hindi lang natin pinutol, tinangay pa natin yung anchor nila. So ang nangyari, yung barrier, pinadpad na ng alon, kaya bumuka na siya.
Dagdag naman ni Tarriela, ang operasyon ng pagpapatrolyang ito sa floating barrier ay nagbigay daan sa Philippine Government Vessel na Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR na makarating sa Bajo de Masinloc na may layo lamang anya na 300 metro dahil simula raw noong 2012, pahirapan na para sa ating gobyerno na mag-dispatch ng government vessel at makalapit sa Scarborough Shoal na dati anya ay nasa layong 8 o 10 nautical miles lamang. At yan ang MBC Network News. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Pamela Adriano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.